Okay na ang mga itlog. Eto na sila. Yan, 11. Ang itlog na yan, ang breed ay Dongtao. Yung mga malalaki ang paa, kaya lang ito hindi naman ata yung double XL. XL lang, XL lang kung tawagin. Mas malaki sa ano, ordinaryong mga itlog. Ay, itlog, ordinaryong mga manok na paa. <clears throat> Ito may napisa tayo rito ano, Brahma, kapipisa pa lang. Brahma yan. Halata sa itlog at sa balahibo ng paa nung sisiw. Kita agad ang resulta. Yan, ito lang yung munting incubator natin. Ayan, ayun siya, malakad-lakad. Magpapatuyo yan dyan. Kapipisa lang ngayon talaga yan. Kaya ilang araw ko siyang iyaan dyan, stay. Makakasama niya yung itlog na yan. Kaya lang, pag napisa na yung mga Dongtao na yan, wala na siya dyan. Andito na siya sa labas. Kasi <clears throat> naka-isolate na yung mga 3 araw eh, binubukod na natin. Hindi na natin pinapatagal dyan sa incubator. Hanggang 3 araw lang sa akin. Ayan.